Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang dalaga na nakapatay at nakulong, ngunit isang malagim na katotohanan ang lumantad na kumuha sa simpatya ng mga taong sa paligid niya. Bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like at pindutin ang subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa bago nating Tagalog True Crime Stories. Ang nineteen years old na si Sarah Gonzalez McLean ay nasangkot sa isang krimen noong taong twenty fourteen kung saan ang isang fifty-two years old na lalaki na naging ama-amahan niya ay kanyang pinainom ng pampatulog, ginapos at pinatay. Hindi makapaniwala ang mga kakilala ng dalaga na kaya niyang gumawa ng isang karumal-dumal na krimen. Si Sarah ay inihalintulad ng media at mga pulis sa isang halimaw at tinawag na isang psychotic killer. Ganun ang tingin ng lahat sa kanya noong una, hanggang sa mabunyag ang katotohanan. Ano nga ba ang totoong nangyari at paano nagawa ng isang mukhang maamong dalaga na patayin ang lalaking kumupkop at nag-alaga sa kanya? Ating balikan ang kaso ni Sarah, ang isang nineteen years old na dalaga na bigla na lamang umatake sa negosyanteng kilalang mabait sa kanilang komunidad. Si Harold Sasko, o mas kilala bilang Hal ng kanyang mga kaibigan, ay isang matagumpay na negosyante na mayroong dalawang pizza restaurant sa Lawrence, Kansas. Kilala siya ng kanyang mga kaibigan at kamag-anak na makadiyos, matulungin at mapagbigay na tao na handang tumulong anumang oras sa mga nangangailangan. Sabi pa ng dati niyang kasintahan, si Hal daw ay totoong mapagbigay na tao. Mas gugustuhin pa nga raw nitong mamatay na mahirap basta marami siyang taong matulungan. Kung pakikinggan ang kanilang mga sinasabi, parang matinong tao nga itong si Hal at makikita na magandang sinasabi ng mga taong nakakakilala sa kanya. Kaya sobrang nagulat ang lahat sa nangyari sa kanya noong January seventeenth, twenty fourteen. Noong araw na iyon, ang pamilya ni Hal ay tumawag sa mga pulis upang mag-request ng isang welfare check. Gusto nilang ipacheck sa mga pulis ang bahay ni Hal upang malaman ang kanyang kalagayan. Dahil wala na silang balita sa kanya ng mga ilang araw at hindi na siya bumibisita sa kanyang mga negosyo. Pero noong pinuntahan ng mga otoridad ang bahay ni Hal, laking gulat ng mga pulis na makita nila na nakahandusay ito sa loob ng kanyang bahay. Nakatali ang kanyang mga kamay at paa gamit ang zip ties at may malaking sugat sa kanyang leeg. May nakasulat din sa pader na letrang F at R na kulay pula. Nagkalat din sa bahay ang mga lata ng beer at ang ibang lata ay nakitaan ng mga pulis ng bakas ng pampatulog.
Sa otopsiya, lumabas na nakainom ng pampatulog si Hal. Nalaman din ng mga pulis na nawawala ang kotse ng biktima, pati rin ang kanyang kasama sa bahay na si Sarah McLean. Noong mga panahong iyon ay higit isang taon nang nakatira si Sarah sa bahay ni Hal. Nagtatrabaho din siya sa isa sa mga pizza restaurants nito. Noong una, akala ng mga otoridad na si Sarah ay nakidnap, pero agad naman itong pinabulaanan nang sa kanilang pagsusuri ay nalaman nilang siya pala ang nag-drive ng kotse ni Hal. Kaya't naisip ng mga pulis na baka nasaksihan niya ang nangyari kay Hal at tinakasan nito ang mga salarin, ngunit naisip din nila na baka si Sarah mismo ang may gawa ng krimen. Naniniwala ang mga pulis na tanging si Sarah lang ang makakapagsabi ng tunay na nangyari kay Hal. Pero anong rason ang meron si Sarah para saktan si Hal sa marahas na paraan? Ang sabi ng mga taong nakakakilala sa kanila, ang dalawa ay parang mag-amang turingan. Tinulungan ni Hal si Sarah noong nalugmok ito sa kanyang sitwasyon. Nagkaroon siya ng bahay na masisilungan at taong masasandalan. Bakit magagawang saktan ni Sarah ang isang mapagbigay at napakabuting tao? Isang manhunt ang ikinasa ng mga otoridad para mahanap si Sarah. Labing isang araw matapos ang krimen noong January twenty-seven, natagpuan si Sarah sa Everglades National Park sa Florida, kung saan iligal itong nakaparada at natutulog sa loob ng sasakyan ni Hal. Nang inspeksyonin ng sasakyan ay nakita ng mga pulis ang isang baril, kutsilyo at droga. Kaya't agad na dinala si Sarah sa pulisya at isinailalim sa interogasyon. Dito inamin niya ang ginawang krimen. Sinabi niya sa mga investigador na pinagplanuhan niya ito ng limang araw bago isinagawa at sinigurado niyang tagumpay ang lahat ng kanyang plano. Matapos ang pag-amin ni Sarah, agad itong ikinulong at kinasuhan siya ng first-degree murder. Ngunit ang balita tungkol sa pagkakaaresto kay Sarah ay umani ng sari-saring reaksyon sa publiko. Habang ang media at mga pulis ay itinuturing siyang isang gold digger at psychotic killer, iba naman ang sinasabi ng mga personal na nakakakilala kay Sarah. Kagaya ng isang pastor na nagmimisa sa simbahang pinupuntahan ni Sarah. Ipinagtanggol at ipinagdasal pa niya ito. Pero sino ba talaga si Sarah? Paano siya napunta sa isang masalimuot na sitwasyon niya ngayon? Siya ba talaga ay isang mamamatay tao tulad ng mga sinasabi ng mga otoridad? O meron pa tayong hindi nalalaman sa kanyang kwento? Kaya't kilalanin muna natin si Sarah Brooke Gonzalez McLean. Siya ay pinanganak noong July nine, nineteen ninety-four at lumaki sa Topeka, Kansas. Si Sarah ay lumaking mainhin at mahiyain, pero mabait at maalalahanin. Meron siyang nakatatandang kapatid na babae na malapit sa kanya at isang bunsong lalaki na may disability, kaya't madalas niya itong inaalagaan. Noong bata pa si Sarah, dumaan siya sa nakakakilabot at nakakatakot na karanasan matapos maging biktima ng kanyang kapitbahay na umabuso at nagnakaw ng kanyang kamusmusan.
Nag-iwan ito ng matinding trauma at pinsala sa kanyang kalooban. Dahil sa nangyari, madalas na siyang managinip ng masama at nagigising sa gitna ng gabi na takot na takot. Siya ay naging magulatin at balisa na dahilan para manlumo sa kanyang kalagayan sa buhay. Dahil sa nangyari, nag-umpisa siyang uminom ng alak at kalaunan ay umalis siya sa kanilang bahay. Ang mga magulang niya ay sobrang nag-alala sa kanya, kaya't pinatingin nila si Sarah sa isang psychiatrist. Umasa sila na makakatulong ito para malagpasan niya ang kanyang matinding trauma. Pero parang wala ding nagbago dahil nakadagdag ang sitwasyon ng kanilang pamilya kung saan ang kanyang mga magulang ay nagdiborsyo. Sobrang naapektuhan si Sarah sa nangyari. Pakiramdam niya ay walang nagmamahal sa kanya at inabandona na siya. Nang nagtagal ay nawala na siya ng kontak sa kanyang ama at ang relasyon naman niya sa kanyang ina ay hindi maayos. Naisip niya na hindi na siya kailangan ng kanilang bahay kaya't gusto na niyang makaalis doon sa madaling panahon. Sa edad na fourteen, si Sarah ay pumasok bilang waitress sa Chi-Chi's Pizza sa Topeka na pagmamay-ari ni Hal. Sa unang tingin, si Hal ay mukhang mabait na tao, pero iba ang nakikita ng kanyang mga empleyado. Isa sa mga manager ng kanyang restaurant ay nagsabing inutos daw ni Hal sa kanya na dapat ang tatanggapin lang sa kanyang restaurant ay yung mga bata at magaganda. Inisip ng manager na medyo nakakakilabot at hindi normal ang sinabing ito ni Hal. Kaya kapag may tinatanggap siyang bagong empleyado, lagi niya itong pinag-iingat sa kanilang amo. Pati si Sarah ay nasabihan niya din noong bagong pasok pa ito. Pero si Sarah ay bata pa at walang muwang. Kaya sa isip niya ay hindi naman totoo ang sinasabi ng kanilang manager. Si Hal ay mabait at malambing sa kanya, kaya mabilis nitong nakuha ang tiwala ni Sarah. Sinusundo siya sa kanyang paaralan, hinahatid sa trabaho at binibilhan ng mga gamit at sinasabihan pa siyang huwag mahiyang magsabi kung may kakailanganin ito. Pero ang nakakapagtaka, sinabihan niya si Sarah na huwag lang sabihin sa kanyang ina ang lahat ng ginagawa niya para sa dalaga. Dahil sa walang kamuwang-muwang ay pumayag naman si Sarah. Ang tingin niya kay Hal ay parang isang ama na sa katunayan tinatawag pa nga niya itong dad. Sa edad na sixteen, nakaranas na naman si Sarah ng isang matinding pagsubok galing sa itinuturing pa naman niyang kaibigan. Nung si Sarah at kanyang mga kaibigan ay nagbakasyon, isa sa mga nakatatandang kaibigan niya ang pinilit siyang pahigain sa isang mesa at abusuhin siya. Hindi lang iyon, pinahirapan din siya at pinaso ng upos ng sigarilyo. Nadagdagan na naman ang kanyang hindi malilimutan at nakakahilakbot na karanasan sa buhay. Hindi ko lubos maisip kung paano niya nilabanan ang lahat ng sakit at trauma na kanyang hinarap. Malinaw naman na muli nitong nabuksan ang dating mga sugat ni Sarah. Na-diagnose siyang may P T S D o Post-Traumatic Stress Disorder, Dahil dito, pinasok siya sa isang mental institution matapos niya magtangkang wakasan ang kanyang buhay. Nang makalabas sa ospital, pinagpatuloy niya ang pag-inom ng kanyang mga gamot at pagbisita sa psychiatrist. Makalipas ang ilang buwan, tila nag-umpisa na siyang bumalik sa kanyang dating maayos na pamumuhay. Ngunit sobrang nasistress pa rin si Sarah sa kanilang bahay na hindi na niya kayang tumira pa doon. Sa panahong iyon, hindi na siya nagtatrabaho sa restaurant ni Hal, pero may contact pa rin silang dalawa. Minsan ay sinusundo pa rin siya sa kanyang eskwelahan at niyayayang kumain. Ngunit hindi dito tumigil si Hal. Nakakita siya ng pagkakataon para kumbinsihin si Sarah na tumira na lang sa kanyang bahay. Sinamantala nito ang kahinaan ng kalooban at magulong kaisipan ng dalaga. Inalok niya din itong tutulungan na makapag-aral sa kolehiyo. Noong una, naisip ni Sarah na parang mali na tanggapin niya ang alok ni Hal, kaya tinanggihan niya to. Ngunit ang sitwasyon niya sa bahay ay lalong lumala. Si Sarah at ang kanyang ina ay laging nag-aaway. Noong twenty twelve, si Sarah ay graduate sa high school sa edad na seventeen at sa taon ding yon ay umalis na si Sarah sa kanilang bahay at tumira na sa bahay ni Hal. Nagbigay ito ng bagong simula para sa kanyang buhay. Naniniwala siyang ang taong yon ay tutulong sa kanya para tuluyan ang gumanda ang kanyang buhay at matupad ang mga pangarap niya. Noong umpisa ay naging maayos naman ang lahat. Binibigay ni Hal ang lahat ng kailangan ni Sarah para makapag-enroll sa kolehiyo. Para siyang isang fairy godfather, binibigyan ng pagkain, bubong na matitirahan, mga regalo at wala man lang hinihinging kapalit. Si Michelle Gonzalez, ang ina ni Sarah, ay nagalit at hindi sang-ayon sa naging sitwasyon ng kanyang anak. Pero sa tuwing pinapayuhan niya ang kanyang anak tungkol dito ay lagi na lang itong nauuwi sa pagtatalo dahil pinagtatanggol ni Sarah si Hal. Ngunit hindi habang buhay maitatago ni Hal ang tunay niyang intensyon kay Sarah. Dahil pagtungtong ni Sarah ng eighteen years old, lumabas na ang kanyang totoong ugali. Para makaiwas sa mga tanong ng mga kapitbahay, nagpanggap si Hal na stepfather ni Sarah noong unang tumira ito sa kanya. Kaya hindi lubos maisip ni Sarah na ang lalaking yon ay may masamang balak pala sa kanya. Pero ngayon ay siya ay nasa eighteen na, hindi na kailangang itago ni Hal ang tunay niyang pakay kay Sarah. Inumpisahan na niyang pilitin si Sarah na ibigay ang kanyang sarili kapalit ng mga pabor na nagawa nito at lahat ng kanyang nagastos sa dalaga. Si Sarah ay nagulat kaya tumanggi ito sa kagustuhan ni Hal. Dahil dito nagalit si Hal kaya tinakot siya nitong papalayasin sa kanyang bahay at ititigil ang lahat ng kanyang suporta kapag hindi ito pumayag sa kanyang gusto. Naglabas din si Hal ng mga listahan kung saan makikita ang bawat sentimo ng lahat ng kanyang nagastos kay Sarah na umabot ng ilang libong dolyar. Tinakot din siya nitong kakasuhan kapag umalis at sisirain ang kanyang pagkatao Hanggang sa wala na daw tatanggap sa kanya sa trabaho. Sa panahong ito, si Sarah ay nagtatrabaho sa isang grocery store at maliit lang ang sinasahod. At lahat ng ito ay pinambabayad niya lang kay Hal. Ngunit hindi pa rin ito sapat. Sinisingil na rin siya ng renta ni Hal. Ito ay kabaliktaran sa sinasabi niyang magliligtas at magbibigay sa kanya ng magandang buhay. Alam din ni Hal ang nakaraan ni Sarah na minsan itong nalulong sa alak. Kaya isang gabi nilasing niya ito at sa kanya pinagsamantalahan. Sa salaysay ni Sarah, matapos mangyari iyon ay nakaramdam siya ng pandidiri. Sinabihan niya si Hal na hindi na maaaring mangyari uli iyon. Ngunit nangyari pa ito ng makailang ulit. Hindi nagtagal naging gano'n na lagi ang kanilang relasyon. Ilang beses daw sa isang linggo ay nilalasing siya sa kanya gagawin ang gusto nito. Sa tuwing tatanggi si Sarah ay para daw wala itong naririnig at tuloy pa rin sa kanyang ginagawa. Minsan din daw ay ipinagmamalaki pa nito na meron siyang eighteen years old na kasintahan. Ngunit nagreklamo si Hal na si Sarah ay hindi masyadong maganda. Sinabi ni Sarah na pakiramdam niya ay isa lang siyang laruan na pagmamay-ari ni Hal. Para daw siya nitong personal na manikang Barbie. Pero ang gusto ni Hal ay isang sexing Barbie. Kaya pagkatapos nitong pilitin si Sarah na magpagawa ng ilong na nagkakahalaga ng six thousand dollars o three hundred thousand pesos, gusto pa sana ni Hal na iparetoke ang kanyang dibdib. Ngunit ang sabi ng doktor ay hindi pa ito pwede sapagkat masyado pang bata si Sarah. Kaya kinumbinsi na lang siya ni Hal na magpadagdag ng puwet. Kaya ang lahat ng nagastos niya ay umabot ng sixteen thousand dollars o humigit kumulang eight hundred thousand pesos. At dinagdag niya ito sa listahan ni Sarah sa mga dapat niyang bayaran bago siya makaalis sa poder ni Hal. Sa testimonya ni Sarah, ang sabi niya mabait daw si Hal sa umpisa at tinatawag pa nga siyang anak. Pero nang ang relasyon nila ay naging sexual, sumama na ang pakikitungo niya kay Sarah. Ginawa siyang parausan at nilubog sa utang ng mahigit isang taon. Kaya't isa lang ang naiisip ni Sarah na paraan para makalaya pa sa sitwasyon na iyon, ang patayin si Hal. Kaya inumpisahan niyang magplano. Limang araw siyang gumugol sa pagsasaayos ng kanyang tangkang pagpatay at iniisip na niya ang lahat ng posibleng mangyari. Nakita ng mga pulis sa cellphone ni Sarah na nag-search siya sa Google tungkol sa neck vulnerable spot o pinakamalambot at madaling hiwain na parte ng leeg ng tao. Dalawang araw bago nangyari ang krimen, tinext ni Sarah ang kanyang kapatid at sinabing napagtanto daw niya na ayaw niya ng pangarap ng ibang tao para sa kanya. Ayaw niya ng American Dream. Gusto niya lang daw ang kalayaan dahil para na daw siyang isang hayop na nakakulong. Noong araw ng krimen, umuwi si Hal at pumasok sa kanyang kwarto. Inutusan niya si Sarah na dalhan siya ng beer. At dinalhan naman niya ito ng apat na lata ng beer. Nilagyan niya ng pampatulog yung isang beer.
Pagkatapos uminom ni Hal, bumagsak na lang ito sa sahig at nawala ng malay. Gumamit si Sarah ng zip tie para itali ang mga kamay at paa nito. Pumunta si Sarah ng kusina para kumuha ng kutsilyo. Sa kanya ito sinaksak sa leeg at binaon sa abot na makakaya niya. Kwento ni Sarah sa mga pulis na ito'y mahirap gawin at iba sa kanyang inaasahan. Kaya ginamit niya ang kanyang kaliwang kamay panghawak sa ulo habang hinihiwa ang leeg nito. Nung una, sinabi ni Sarah sa mga otoridad na habang ginagawa niya daw yon ay wala siyang nararamdaman. Ngunit nung nakita na niya si Hal na walang buhay, parang may naririnig umano siyang mga taong sumisigaw. Kaya pumunta siya agad sa lababo at naghugas at sinulat ang salitang freedom o kalayaan. Nung dumating ang mga investigador, ang nakita na lang nila ay ang mga letrang F at R. Agad daw naligo si Sarah at nag-text sa kanyang katrabaho na hindi ito makakapasok ng ilang araw dahil sa namatayan siya ng kamag-anak. Matapos nito ay agad siyang nagligpit ng kanyang mga gamit kasama ang litrato ng kanyang ate at planong pumunta ng Texas. Noong January twenty-one ay tumigil siya sandali sa Florida para magpatato. Naikwento ni Sarah sa tattoo artist na gusto niyang pumunta sa beach kaya't iminungkahi naman nito na magandang mga beach sa Florida. Kaya't matapos magpatato ay dumiretso siya doon. Matapos ang labing isang araw na paghahanap ng mga pulis sa kanya ay natagpuan siya sa Everglades National Park na natutulog sa loob ng kotse. Binalik siya sa Kansas para sa isang interogasyon at dito na inamin ni Sarah ang ginawa niya. Sa paglilitis ay inilarawan ng prosecutor na karumal-dumal, mabangis at malupit ang ginawang pagpatay kay Hal. Ang sabi naman ng depensa ay may problema sa pag-iisip si Sarah dahil sa mga karanasan niya simula nung bata pa ito. Sa paglilitis, inisa-isa lahat ng abogado ni Sarah ang kanyang pinagdaanan noong bata pa. Ang sabi ng depensa, si Sarah ay isang bata na naabuso, natakot, nabalisa at natrauma. Ngunit may malaking balakid sa kasong ito. Hindi pinayagan ng hukom na ikwento ni Sarah sa hurado ang nangyayari sa loob ng bahay ni Hal at kung ano ang mga ginawa nito kay Sarah. Dahil dito, si Sarah ay napatunayang nagkasala at nasentensya ng fifty years na pagkakakulong. Inapila ni Sarah ang kanyang sentensya sa kadahilanang ang kanyang abogado na si Cornwell ay hindi nakapagbigay ng epektibong depensa. Dito na rin natuklasan ang mga ebidensyang hindi iniharap sa hurado. Nalaman na si Hal ay maraming nakatagong kalaswaan sa kanyang computer at cellphone. Meron pa nga siyang bagong inaalagaang sixteen years old na dalagang kambal. Galit na galit ang ina ng kambal dahil sa mga pera, damit, regalo at droga na binibigay ni Hal sa mga dalaga. Kung i-block ng nanay ang mga tawag ni Hal ay bibilhan niya ng bagong telepono ang mga dalagang ito at aayaing tumira na lang sa kanya, gaya ng ginawa niya kay Sarah dati.
Noong May twenty twenty-one, dahil sa mga nakalap na ebidensya at lumabas na salaysay ni Sarah tungkol sa nangyayari sa loob ng bahay ni Hal, ay tinanggap ng bagong prosecutor ang isang plea deal kung saan ang sentensya na ay binaba sa twenty-five years. Magpasa hanggang ngayon ay nilalakad na ng mga advocates ang pagpapalaya sa kanya sa pamamagitan ng clemency galing sa gobernador ng Kansas. Sa tingin nyo, kailangan pa ba siyang bigyan ng pardon o tama lang na makulong na lang siya ng twenty-five years? Huwag mag-atubiling isulat ang inyong saloobin tungkol sa kasong ito sa comment section. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan. Sana ay nagustuhan nyo ang aking pagbabahagi. Bago ko tapusin ang video na ito, shout out po Miss Margie Marantal, Miss Julita Cortez, Miss Dulce Owens from Vancouver, Canada, Miss Marian and Carl Frederick Ortiz from Batangas, Miss Nilda Remegio, and Miss Rosa Aloro. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button dahil malaking tulong po ito para mapalago ang aking channel at para na rin matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.